Hello at welcome back sa aking channel. T V host at mom na si Iya Villania na pabalik sa bahay dahil hindi pa oras ng kanyang panganganak sa kanilang ikalimang baby ni Drew Arellano. Ayon sa aktres, may mga contractions lang naman pero hindi pa ito ang tamang oras para sa panganganak. Kaya naman sa kanyang pagbalik sa kanilang bahay ay ganoon na lamang ang tuwa ni Astro kasama ang ina. Sa isang short video na kuha ng aktres sa anak na si Astro, labis na naman ang tuwa nito at kasama muli ang ina. Ito ang latest update ni Iya kahapon lamang at waiting pa rin sa kanyang oras ng panganganak. Narito at ating panoorin ang video, pero bago yan maaring mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang kaganapan.
Here, and I use Rusty's medicated bumper the new rear end formula. Nothing soothes a rusty bumper like look at that shine. Here, and I use Rusty's medicated bumper the new rear end formula. Nothing soothes a rusty bumper like.